Naitayo ko na nga pala ulit tong legendary na Yamaha R X T na binubuo ko. Yung dating halos wala na talagang paglagyan ng issue, ngayon malapit nang maging itsurang brand new.
Kaya
Kaya dito nga pala sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung mga ginagawa ko para mapapogi ulit to. Bale, ito na nga pala yung day seven ng Oplan Papogi nitong nabili kong napabayaan na Yamaha R X T one three five. Bale, plano ko nga pala ngayong araw, masimulan ko na to itayo dahil marami na rin kasing nag-aabang sa magiging resulta nito.
dahil
Dahil halos ilang araw na rin naman nung natapos tong i-powder coat, kaya tinanggal ko na nga pala yung plastic nito. Sigurado kasing tuyo na rin naman yan. At sa mga bagong tambay nga pala dito sa page, bale ganito nga pala yung istorya nito.
at
Binili ko nga pala to sa isa kong follower, inoffer kasi sa akin. Kaysa mas lalong mabulok daw kasi yung motor, ino-offer na lang sa akin ng halos presyong kalakal. At least kahit papano makikita pa nila kung paano kung papugiin. Pero mamaya na ulit tayo magkukwento, balik muna tayo dito sa mga sinasalpak kong pyesa.
pero
Bali na ilagay ko na nga pala yung center stand. Tapos ikinabit ko na nga rin pala yung pinaka-clamp dyan.
stand
Diyan kasi kumakapit tong center stand spring papunta rito sa baba.
ba
Kinuha ko na nga rin pala tong ehe ng swing arm, tapos pinahiran ko na rin ng grasa para siguradong hindi basta-basta kalawangin sa loob. Kaya nang napahiran ko na nga pala ng buo, ipinwesto ko na nga pala tong swing arm, saka ako sinalpak tong axle.
kaya medyo
Medyo maganit pa nga pala sa loob, kaya kumuha muna ako ng pamukpok hanggat sa maisagad ko dito sa dulo.
kaya
Kaya noong maayos na nga pala yung pagkakalagay ko, itinayo ko na rin kung saktong-sakto lang ba yung pagkakalagay. Kaya noong okay na nga pala tayo sa center stand, nag-unbox muna ako ng sunod na pyesa na isasalpak natin.
kaya
Halos lahat ng cable na nakakabit dito, mga palitin, kaya bumili na nga rin pala ako ng bago. Bale, ito nga pala yung sunod na isasalpak ko, itong rear shock naman. Dahil balik dating kulay lang yung plano ko dito kay Project Brusko, kaya kulay pula pa rin yung gagamitin natin.
dahil
Kaya tinanggal ko na nga pala yung tape na nakakover dito sa mga thread dahil nilagyan kasi yan ng pinowder coat natin para hindi tayo mahirapan magsalpak ng tornilyo.
kaya
Kaya una ko nga palang nilagay dito sa taas, tapos sinunod ko naman dito sa may swing arm sa baba.
kaya
Di pa man tayo nangangalahati sa pagkakabit ng pyesa nito ni Project Brusko, mukhang nakikita ko na na maganda kalalabasan nito. Mas trip ko kasi talaga tindigan ng stock, lalo sa mga ganitong klase ng motor, yung medyo lumang modelo na.
mas ba
Bale, nilagyan ko na nga pala ng washer tong lagayan ng shock, tapos kinabit ko na rin yung mga nut niyan.
tap
Tapos inisa-isa ko na nga rin palang higpitan para siguradong wala na tayong makalimutan. Pero sa sobrang excited na pagsasalpak ng mga pyesa, nakalimutan ko, hindi ko pa pala nailalagay itong carrier sa likod.
pero
Bali, kasama nga pala to sa mga pinapowder coat natin kay A B Custom, natuyo na rin naman to kaya ready na talaga isalpak.
balik kaya
Kaya noong ilalagay ko na nga pala, ngayon ko lang napansin na kailangan nga pala na may space dito sa shock dahil dito kasi yung salpakan niya. Kaya no choice na naman tayo, kailangan muna luwagan dito sa taas para mailagay natin tong carrier.
kaya
Mukhang basic lang talaga kung titignan mo magbuo ng motor, pero pag hindi mo kabisado, literal nakakapain mo pa talaga.
mukhang kaya
Kaya noong maayos na nga pala yung pagkakalagay ng carrier, ikinabit ko na nga rin pala tong washer na rear shock, tapos sinalpak ko na rin tong nut. Dahil medyo sumasakit pa nga pala yung paa ko dahil nabagsakan nga pala nung rim nung nakaraang video, kaya medyo mabagal pa rin ako sa pag-aayos ngayon.
dahil
At sa ikalawang pagkakataon, dumoble trabaho na naman, nakalimutan ko kasi ikabit yung kadena bago ko ilagay yung nut nitong rear shock.
at
Pero madali lang naman ulitin yung mga ganitong bagay dahil wala pa naman tayo halos kinakabit kaya walang problema.
pero
Kaya nang nailagay ko na nga pala yung kadena sa loob, saka ko binalik yung nut nitong rear shock.
kaya at
Para isang trabaho na lang pala tayo dito sa may bandang likuran, tinanggal ko muna sa packaging tong rear fender, dito kasi nakalagay sa ilalim yan. Plano ko na kasing maikabit yung mga gulong nito, mahihirapan kasi tayo maglagay pag naisalpak na yon.
plan bin
Binilang ko na nga Pala to ng bago, alanganin na kasi gamitin yung luma dahil medyo makapal na yung kalawang. Kaya nang natanggal na nga pala natin to sa plastic, ipinwesto ko na nga pala dito sa ilalim, tapos ginamitan ko nga pala yung yayabangin na tornilyo dito sa taas.
Kaya
Masarap din talaga magbuo ng two-stroke, lalo sa mga ganitong klaseng model, napakasarap talaga tignan, lalo kung all stock yung itsura.
mas mag
Kakatalo na lang talaga sa availability ng pyesa dahil hindi lahat ng parts nito available, pahirapan talaga humanap. Kaya hindi na rin talaga nakakabigla na sobrang taas talaga ng value nito, lalo yung totally restored na.
kaya kaya
Kaya kinuha ko na nga pala yung plastic na fender nito, hindi kasi ako nakahanap ng bago, wala talaga ako makita, buti na lang walang basag tong luma niya. Pero bago nga pala natin isasalpak, nilinis ko muna maigi para siguradong presentable pa rin tignan.
pero
Kaya nung natanggal ko na nga pala yung tape sa tornilyuan, eh, pinuwesto ko na nga pala to dito sa ilalim, tapos tinornilyo ko na rin dito sa may baba.
kaya but
Buti na lang makakapal pa nga pala yung brake shoe nito sa harap tsaka likuran, kaya yung gagawin nga pala natin dito, lilinisin lang natin dahil medyo makalawang na kasi yung pinaka-housing. Halos ilang minuto pa lang nakalipas noong ginamitan natin ng brush, nagkulay kalawang na agad tong gasolina.
halos
At para siguradong makapit literal yung preno niyan, tinuyo muna natin maigi.
at kaya
Kaya naglatag na nga pala ako dito ng basahan sa baba, tapos ipinwesto ko na nga pala tong rim para maiayos na nga pala natin tong brake shoe.
kasama
Kasama din to sa mga pinapowder coat natin dahil plano ko talaga gamitin yung mga original parts nito hanggat kaya pa talagang isalpak. Bali naglagay muna nga pala ako ng grasa dito sa salpakan ng brake shoe para siguradong hindi may stack up at maganda yung play.
tap
Tapos mano-mano ko lang binuka tong brake shoe hanggat sa sumalpak dito sa pinaka-housing. Nung lumapat na, sa ako ipinwesto yan dito sa rim.
im
Ikinabit ko na nga rin pala yung chain adjuster, tapos ipinatong ko na rin yung kadena dito sa sprocket. Kaya nung nailagay ko na nga pala yung rear axle, isinalpak ko na nga rin pala tong lock nitong pinaka-collar ng hub.
kaya
Para tuluyang maitayo na nga pala natin to si Project Brusco, ikinabit ko na nga pala tong housing ng ball race.
para
Nung nailagay ko na yung sa batalya, dito naman tayo sa may tipos, pinukpok ko nga pala bahagyayan para sumagad agad dun sa pinakadulo.
noong
At para sigurado tayo na hindi basta kalawangin yung bearing na ilalagay, nagpahid muna ako rito ng grasa, medyo dinamihan ko na rin para sigurado tayo.
at gra
Grasa kasi talaga magiging buhay niyan dahil kapag natuyuan yan, sigurado kakalawangin agad yan, lalo kapag nabasa ng tubig ulan. Kaya nung maayos na nga pala yung pagkakapahid natin sa tipos, dito naman sa may bandang taas, ikinabit ko na rin yung bearing tapos nagpahid ulit tayo ng grasa.
kaya ka
Kaso dito pala ako mage-game over, yung akala ko matatapos ko dito sa harap, nagkakamali pala ako.
bit
Bitin kasi yung pinaka-thread ng tipos, hindi umabot dito sa dulo.
nakalimutan
Kalimutan kong hindi ko pa nga pala natatanggal yung housing ng knuckle bearing sa baba, kaya hindi talaga sumasagad hanggang sa taas yung tipos. Medyo pahirapan pa pala tanggalin to dahil wala kasing kakapitan yung ipampupukpok natin sa taas papunta dito sa baba.
medyo kaya
Kaya itutuloy na lang natin bukas yung video, sigurado matatanggal din natin yan, kaya abangan nyo.
So yun na nga, mag-update muna tayo ng mga natapos natin gawin para dito ngayon sa day six nito ni Project Brusco. So ito nga pala, naitayo na nga pala natin tong batalya, yung shock sa likuran, yung gulong, tsaka tong fender A, tsaka fender B, tapos yung carrier. Nailagay na rin natin pati itong kadena. Kaya lang dito sa may bandang harapan, medyo nag-game over lang tayo dito dahil Uh, yung bearing na nakalagay dito sa may loob ay naiwan. Knuckle bearing type kasi yung dating nakasalpak dito, yung pinaka-stock nito, dahil wala tayong mabilhan. No choice, ball race yung gagamitin natin. Ang problema lang, uh, magkaiba kasi sila ng housing, kaya kailangan nating baklasin yung bakal na nandito sa ilalim. Kaso medyo pahirapan talaga ito tanggalin dahil makapal na bakal to. Pero bukas sigurado itutuloy na rin natin ikabit yan, matatanggal na rin natin yan. Pati itong makina may sasalpak na natin dito para mailagay na rin natin tong gulong sa harapan. Kaya ayun, kita-kits tayo ulit bukas sa susunod na episode nito. Pero bago nga natin tutuluyang tapusin, mag-update ulit tayo para dun sa ipapamana ko sa inyo na Honda Wave. So sa mga magtatanong kung paano kayo magkakaroon ng chance na maging bagong amo nun, basic lang, check mo lang dito sa baba, right? So ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na laro na dapat i-download nyo at mag-register kayo para magkaroon kayo ng chance na maging bagong amo ni Kalikasan or ni Bilog. So kung bago lang kayo dito, pagtapos nyo install, click mo lang tong register, tapos lagay mo lang dito yung mobile number mo, uh, password, tsaka verification. So kapag nakagawa ka na ng account, punta ka naman dito sa login.
Sa mga magtatanong kung uh, paano kayo maglalagay ng pondo rito, basic lang din, i-click mo lang tong wallet sa baba. Tapos dito ka pipili kung magkano yung gusto mong ilagay. Ayan, may mga pagpipilian ka dyan. At ito yung madalas na nilalaro ko rito, Dragon versus Tiger. Ito, napakadali lang laruin nito, sobrang basic lang talaga. Pipili ka lang dito sa baba kung magkano yung gusto mong ilaro. Pwedeng barya, limang piso. Subok tayo dito sa uh, Tiger. Real time yan, kapag panalo ka, dito papasok sa gold coins mo yan. Yan yung pwede mong i-out dito sa game. Tapos dito makikita kung panalo ka, syempre kung ano yung mas mataas na baraha. So ayan na, check natin kung buena. five, tsaka alas. Syempre mas mataas yung five kaya talo tayo ng limang piso. So ganun talaga dahil laro nga to, paswertihan lang yan. At kung sakaling napakabuenas nyo talaga ngayong araw, kung medyo malaki na yung tinama nyo, syempre pinakamaganda dyan, i-out nyo na para may pang Jollibee kayo. Click mo lang tong withdraw. Tapos lagay mo lang dyan kung magkano yung gusto mong i-out. So ganun lang, napaka-basic lang. Kung naghanap kayo ng legit na paglalaruan, eto masaya game. Sa mga nag-register naman dito at nag-recharge, lapag nyo lang sa baba yung S S nyo, tapos abang lang kayo sa live natin sa katapusan. Malay nyo, kayo na yung maging bagong amo ni Project Kalikasan tsaka ni Project Bilog, right?